Paano kung magtapos ang Hunter x Hunter sa paraang hindi mo inaasahan? Ibinunyag ni Togashi Sensei ang isa sa apat na planong pagtatapos ng Hunter x Hunter na tampok ang isang batang babae na si Jin, ang legacy ni Gon Freecss, mga bagong bida at isang misteryosong figura. Ano kaya ang ibig sabihin nito para sa hinaharap ng serye? Halina't alamin natin. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-follow ang ating F B page, i-like at i-share ang ating mga videos para sa mas madami pang anime content na gaya nito. Mag-comment ng inyong mga tanong o suggestion at sasagutin natin ang mga yan. Muli, maraming salamat sa patuloy na suporta mga ka-hunter. Ang inireveal na pagtatapos ng Hunter x Hunter na tinatawag na Ending D ay nakasentro sa isang batang babae na nagngangalang Jin na posibleng isang apo sa tuhod ni Gon Freecss. Namumuhay si Jin sa isla ng Whale Island, masaya sa pangingisda at nahuli din niya ang Lake Lord tulad ng lolo niyang si Gon. Nang igiit ng kanyang ina na maging isang hunter siya, tumanggi si Jin at ipinahayag ang pangarap niyang manatili sa isla at manahin ito. Tumawa ang ama ni Jin na inaalala ang kanilang ugali na kahawig ni Mito at Noko. Hindi alam ng ina ni Jin na hindi magkadugo si Mito at Noko, ngunit hindi siya itinama ng kanyang asawa. Gayunpaman, umaasa pa rin ang kanyang ina na balang araw ay iiwan ni Jin ang isla tulad ng ginawa ng lolo niyang si Gon. Sa sumunod na eksena, maayos na inihanda ni Jin ang Lake Lord sa tindahan ni Mito at pinag-iisipan ang pagpupumilit ng kanyang ina. Naaalala niya kung paano nalulungkot si Lola Noko tuwing pinag-uusapan ni Lolo Gon ang kanyang mga araw bilang hunter at naiintindihan ni Jin ang sakit ng paghihintay ng walang katiyakan para sa isang mahal sa buhay. Isang lokal na bata ang pumasok dala ang isang halaman at sabay nilang ipinagdiwang ang huli ni Jin. Nagdesisyon silang lutuin ang Lake Lord upang ipamahagi sa buong nayon. Sa pagkakataong ito, muling tiniyak ni Jin ang kanyang desisyon na manatili kasama ang mga taong gusto niyang makasama. Sa huling eksena, makikita ang isang ibon na lumilipad sa isla, kasunod ng isang sulyap sa tatlong bagong karakter na posibleng maging mga bagong bida sa Hunter x Hunter. May isang misteryosong figura sa background na tahimik na nagmamasid sa mga pangyayari. Hindi malinaw kung sino ang figurang ito, kaya't bukas ito sa mga haka-haka. Maaaring ito ay isang bagong kalaban. Nagwawakas ang kwento sa isang mahalagang mensahe. Bagamat maaaring may mga fans na nadismaya sa pagbubunyag ng ending na ito, dapat unahin ang kalusugan ni Yoshihiro Togashi. Hinihikayat ang mga tagahanga na suportahan siya dahil mas mabuti ang pagkaantala kaysa sa isang hindi natapos na kwento. Binanggit din ang pagkawala ni Kentaro Miura ng Berserk bilang isang pag-alala kung gaano kaselan ang buhay ng mga mangaka.
Kung bumuti ang kalusugan ni Yoshihiro Togashi, maibibigay niya ang tamang pagtatapos para sa Hunter x Hunter. Sa talk show na Iwakura Yoshizumi, episode seventy-nine na ipapalabas sa T V Asahi ng Japan, ipinakita ang isang deleted ending ng Hunter x Hunter na isinulat ni Yoshihiro Togashi mismo. Tanong ng isang guest na pagpasyahan na ba ang ending at ipinakita ng host ang isinulat ni Togashi. Sinasabi ni Togashi dito ay, sa pangkalahatan, mayroon akong hinandang tatlong script para sa ending A B C. Iniisip ko na ang reaksyon ng mga mambabasa ay magiging halo ng papuri at pagtutol. Ang A na option ay may walong yes na vote at dalawang disapprove votes. Hindi ko ito pinapahalagahan, ngunit ito'y isang ligtas na ruta upang iwasan ang maraming disapprove votes. Ang option B ay inaasahan na magkakabalanse ang suporta at protesta, habang inaasahan naman na makakatanggap ang C ng one vote para sa sumasang-ayon at nine votes para sa protesta. May dahilan kung bakit pinili kong panatilihin ang option C na lubos na negatibo dahil gusto ko ito. Ngunit sa pangkalahatan, ang aking ideal at layunin ay lumikha ng pinakamahusay na ending na ganon nakaganda na hindi ko na kailangan pumili sa tatlong senaryo na ito. Para sa inyong kaalaman, ilalantad ko ang script D na tinanggal ko mula sa opsyon kung mamamatay ako bago matapos ang serye. Patawarin nyo na at ituring natin ito ang wakas ng kwento.